Kausap po sila at si Christine, base dun sa kanyang TikTok video, sinabi niyang hindi siya na-off. At it was okay. Pero nung nakausap namin siya ulit, sinabi niyang talaga namang na-off siya.
Kasi mas lalo na silang binigyan ng dahilan para mai-bash ako. Pinagmukha niyo akong sinungaling.
Ginawa niyo akong sinungaling. Humahagulgol na umiiyak ang Expecially For You searcher na si Christine habang kausap ang di umano'y isa sa mga staff ng It's Showtime. Kaugnay ito ng issue ng di umano'y pamamahiya at pagbabanta ni Vice Ganda sa searchee na si Axel. Kahapon kasi naglabas na nga ng pahayag si Vice Ganda sa It's Showtime kung saan binabawi na raw niya ang sorry na kanyang inilabas kay Axel matapos ang pag-call out niya rito. Nag-viral kasi si Axel matapos ang di umano'y magbeso kay Christine, bagay na hindi kinatuwa ni Vice Ganda at ng iba pang mga Showtime host.
Hoy, hindi pwede yun.
Hindi pwede yun, Axel.
That's bad. You don't do that. You ask for permission.
Um,
Alam mo bang pwede kang mademanda sa ginagawa mo? You don't,
Dahil kabastusan raw yun at maaaring makasuhan si Axel dahil hindi raw ito humingi ng permiso kay Christine.
you don't do that. Hindi ka pwedeng nang, nang, nang yan nagnanakaw ng halik.
Pinalagan ito ng mga netizens dahil ikinumpara nila ang ginawa ng isa pang searchee sa Expecially For You kung saan hinalikan din ito ang searcher na babae pero hindi naman daw ito kinall out ni Vice Ganda dahil sa gwapo raw kasi ayon sa mga netizens.
Ayan! Ayan! Dinaan natin. Ayan, ganon. Ako nina, nakiss ka.
Naglabas ng pahayag si Christine sa social media matapos mag-viral ang issue, kung saan nilinaw niya sa publiko na hindi naman talaga siya hinalikan ni Axel. Wala raw nangyaring nakawan ng halik.
Na yun, parang na-misinterpret ng mga host yun. To clarify lang po, wala po talagang nangyaring halik. Wala pong nakaw na halik na nangyari.
At hindi naman daw siya na-offend. Parang kinomfort lang daw talaga siya ni Axel.
Parang comforting lang po talaga since emotional ako nung ano, segment. Ayun po.
Nagsalita rin si Axel kung saan sinabi niyang napahiya raw talaga siya sa ginawa ni Vice Ganda
Parang feel ko talaga sobrang napahiya ako kasi de- madedemanda ako na wala naman akong masamang intensyon. Tapos ayun, yung feel na gusto kong mag-walk out o kaya umiyak na lang.
at hindi raw totoong hinalikan niya si Christine.
Ulitin ko po, uulitin ko po, hindi ko po talaga hahalikan si Christine ng time na yun. Walang nakawang halikan naganap, wala po.
Matapos nga maglabas ng pahayag ni Christine hinggil sa insidente, nagpost si Vice Ganda sa Twitter kung saan nagsorry siya sa naging maling reaksyon daw niya at mag-a-apologize raw siya kay Axel. Ngunit sa episode ng It's Showtime kahapon, nagulat ang lahat nang sabihin ni Vice Ganda na binabawi na raw niya ang kanyang sorry
Binabawi ko yung tweet ko na I will say an apology because I do not need to apologize for what I did.
dahil nang personal na makausap daw niya ulit si Christine, ay sinabi raw ni Christine na na-offend daw talaga siya sa ginawa sa kanya ni Axel.
Kausap po sila at si Christine, base dun sa kanyang TikTok video, sinabi niyang hindi siya na-off. At it was okay. Pero nung nakausap namin siya ulit, sinabi niyang talaga namang na-off siya. Talaga.
Ngunit, mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang video ni Christine kung saan humahagulgol ito sa iyak habang kausap ang di umano'y isa sa mga staff ng Showtime.
Pinagmukha niyo akong sinungaling. Paano na po ako?
Maririnig at makikita ka sa video na umiiyak si Christine dahil ginawa raw siyang sinungaling ng mga ito.
Yung statement, yung dalawang video na nirelease mo, di ba yung unang sabi mo, hindi ka naman na-off?
Kaugnay nga ito ng video na inilabas ni Christine kung saan nilinaw nga niya na wala naman talagang ginawang masama sa kanya si Axel at hindi naman talaga siya ninakawan ng halik.
Hindi po kasi in-explain ko po lahat. Tatlong video, nakatatlong video nga po ko eh.
Kaya nga, kaya
Dahil yun daw talaga ang totoo. Ngunit dahil nga daw sa episode ng It's Showtime kahapon kung saan binawi nga ni Vice Ganda kanyang sorry
nga, nakatatlong video ka na iba-iba din yung sinabi.
Hindi po iba-iba. Paulit-ulit ko po. Ina-exaggerate ko lang po. Kasi
at sinabi pa nga raw ni Vice Ganda na Personal daw niya nakausap si Christine at sinabi raw ni Christine na na-offend daw talaga siya sa ginawa sa kanya ni Axel.
Mga tao na nire-replyan ko po sila kasi hindi nila mag-get yung point ko. Kahapon po,
Maririnig nga at makikita sa video na humahagulgol sa iyak si Christine dahil ginawa raw siyang sinungaling ng mga ito. Kaya pinuputakte raw siya ngayon ng mga bashers
kasi mas lalo na silang binigyan ng dahilan para may bash ako. Pinagmukha niyo akong sinungaling.
at nakakaapekto na raw ngayon ito sa kanyang mental health. Usap-usapan na ngayon sa social media ang paghahagulgol ni Christine habang, habang kausap ang di umano'y isa sa mga staff ng Showtime. Tanong ngayon ng mga netizens, sino ba ang totoo? Ano ngayon ng mga netizens? Ano ba ang totoo? Sino ba ang nagsasabi ng totoo? Si Christine at Axel ba? O si Vice Ganda?
Paano na po ako?
Okay, hindi yan ang hindi yan ang nangyari, hindi yan ang totoong nangyari, hindi yan ang intensyon, pero magsasalita.
Hindi na ako kasi na.
Anong masasabi ninyo na naapektuhan na raw ngayon ang mental health ni Christine dahil sa matinding bashing na natatanggap niya ngayon dahil pinalabas pa raw ngayon siya ang sinungaling? Matapos nga magsalita ni Vice Ganda sa It's Showtime kahapon hinggil sa issue. Narito naman ang ilan sa mga reaksyon ng mga netizens.
Kasi mas lalo na silang binigyan ng dahilan para may bash ako. Pinagmukha niyo akong sinungaling.